Ah, good morning po. Uh, also to uh, for uh, Congressman uh, Jay Khonghun and pwede po yung iba. What can you say about the uh, twelve billion budget cut po sa Department of Education na ngayon po um, maraming criticism saying na it's unconstitutional na mas malaki pa po yung uh, budget ng D P W H kumpara sa uh, education sector, even if you combine the Department of Education and the S U Cs?
Actually, um,
Dito sa first question na to ay kung tapusin natin yung press briefing na to ng mga Young Guns ay mapatunayan na natin tayo mga ordinaryong Pilipino ay matukoy natin kung ito ba talaga sila, ito bang mga taong to ay andyan para i-explain kung ano yung mga bagay-bagay na dapat malaman ng mga sambayanang Pilipino. Pero dito natin makikita na hindi sila handa.